Ang hirap ng nagmamadali, guys. So, hindi pa ako tapos magluto. Anong oras ang usapan namin ng anak ko? Alas 2. Anong oras na? 12:35 na, no? So, yung ulam pa lang na iluto ko. Then, luluto ako ng pansit. Tapos, ilagay ko pa sa baonan, then magbibihis pa ako, then bibiyahe pa ako. Hindi ko alam kung anong oras ako makakarating doon. Tinanghali na kasi ako ng gising, no? Kasi nga naman, alam niyo naman, anong oras na ako nakatulog kaninang umaga. Siguro, dumating ako dito is 2:35 a.m. Nakatulog siguro ako mga 5 a.m. na.
Kaya nakasakay na ako.
Ayun na.
Ay, puta.
Ba't yan ang dyan sa baunan ang kanin?
Ito na. Kapapasok sila na?
Pasok daw ng 4:30. Ito yung binili ko, te.
Yan na. Yan na, sotanghon tayo.
Ito ba?
Oo, tayo. Yan nga.
Bakit wala akong makita ganitong sotanghon doon sa mga groceries, sa mga ano?
Wala ko. Meron. Sulok. Hindi mo alam.
Iwanan ko na si Tutoy, hindi ko na dalhin. Hindi ko mabitbit ito. Balikan lang ako. Sampay mo yung ano mo, nilabhan mo doon. Ako naman makapaglaba. Ano na rin kayo, hindi ako pa na.
Ay, talaga.
Sabi ni ano, ano kinukuha mo pa?
Yeah. Siyam ba lang pala yung malaban? Siyam ba lang yan? Ano sabi niya?
Sabi ni ano, sino ba yung kahapon? Kasabay ko yung on time ng Marina.
Ah, si Christine?
Oo.
Itong week na to, busy-busy na kami, ano, busy-busy na kami. So, iwanan ko na lang si Toto, hindi ko na mabibitbit para balikan lang ako. Mabilisan lang. Iaabot ko lang tong ano, yung pagkain niya. So, ayan guys, nagmamadali ako. 1:30 na. So, kailangan maihabol ko dahil 2 o'clock ang usapan namin. Iniwanan ko yung aking mga hugasin. Yung mga pinaglutuan ko. Yan, sa kakamadali ko. Kasi magbabas, lalakad pa ako, then magbabas pa ako, and then lalakad pa uli ako. So, kailangan maiano ko to. Although, mga 10 minutes lang naman yung siguro ang ano ng bus. Kaya lang yung paghihintay ang matagal. So, iwanan ko yung isa dahil may tao naman dito. Tapos, nakasalang ang aking labahin. Mamaya na to pagdating ko. Mga hugasin. Importante, maihatid ko muna tong ano, pagkain niya. Ayan, nandito na ako. Kaso, ang problema, mali na naman ang nababaan ko. Ewan ba? Pagka talaga nag-request ang anak, nape-pressure ako. Mali na naman yung nababaan ko. Imbis na doon ako sa pangatlong ano, bridge bababa, napunta ko sa pangalawa. Kaya lalakad pa ako ng malayo-layo. Tinext ko naman na. So, hintayin na lang niya ako dun sa baba ng kanilang accommodation. Ay. Mabuti na lang walang ano, walang init. So, lumabas ako ng bahay. Ayun nga, naiwan yung mga hugasin ko doon. Wala akong ligo-ligo. So, nagpahid lang ako ng alcohol sa katawan para mawala-wala yung amoy pagkain natin, no? Dapat dito ako bababa. Diyan. Nababa ako sa malayo-layo. Tapos ang hirap pa namang ilakad ng aking tsinelas. Nauuna. Ano ba yan? Kamamadali, kung ano na lang yung naisuot na tsinelas. Tapos yung aking kuko, kakahiya, wala pang linis-linis. Maraming mga dry skin. Ay, hindi na maharap sa busy. Grabe.
Eh, medyo sumisikat yung araw. May dala naman akong payong. Sana nakababa na para mahintay niya ako. And then balik ako agad para maasikaso ko naman yung isa dahil hindi pa rin nakaligo yung isa. Pero napakain ko na. Ang tagal. Buti na lang hindi natapon yung aking dala-dala. Malapit lang din sila dito sa dagat. So yung kabila, yung doon, sa banda na yun doon, dagat na yun. Ewan ko kung anong floor sila. Hindi na ako aakyat. Dami ko pang gagawin. Kailangan ko umuwi agad. Maglalaba pa ako ng uniform. Wala akong uniform bukas. Ang tagal. Ayan na. <laughs> Bagong gising. <laughs> Bagong gising.
Ayaw mo umakyat, mama.
Ayoko na kasi si Toto hindi pa nakaligo yung pinakain ko lang. Ano yan?
Mami mo na lang buksan.
Ano na naman kaya to? Regalo. Simpleng regalo. Ah.
Thank you so much.
Ingatan mo yung sabaw ah. Kasi ano yan. Kaluluto lang yan. Tapos yung pansit.
Ay, saluyot.
Hello. Saluyot, di ko naman sumagot kahapon. Nagtanong ako kahapon. Gusto niya ng press na saluyot. Di naman sumagot. Oh.
Sabi ko, sige eh.
We, di ko nabasa. Eh, anong oras na yun? Nagmamadali din ako kasi magsasara na kami. Maglilinis pa ako ng shop.
Ito na yan, ma.
Ha?
Yung bracelet mo.
Yep.
Sana all.
Eh, ito yung naputol na hinablot ni Tutoy. Diba ko puro putol ito na pinaayos ni tita mo.
Ah, okay. Aba, ang init-init naman pala.
Hindi naman mainit. Okay naman siya.
Oh. Pumasok na mga kasama mo.
Tulog pa.
Tulog pa. Parang ang puti naman ng masyado ng mukha ko. Sino, nagpolvo ako eh.
Yung ano kasi.
Ingot pa ako.
Bakit?
Bumaba ako, di ba dapat pang tatlong tulay. Bumaba ako sa pangalawa, excited masyado. Di naglakad pa ako hanggang doon. Tapos ang tsinelas ko nahuhugot.
Yung dito sa may yung pabilog na gano'n?
Oo, doon ako nababa.
Alay.
Eh di naman, doon pa ako nanggaling. Lumakad pa ako doon papunta rito. Sabi ko, ano ba yan? Pag sinumpong ng kaingotan, ingot. Tahimik ka, tahimik oh. Buti alas 5 papasok mo.
Eh, hanggang ay, 1:30 na ay. 2:30 naman kami umuwi eh.
Ah, 2:30 ba kayo? Di nauuna pa pala ako umuwi sa inyo.
Ang dami kayang customer.
Mas maraming customer doon sa looban. Yung pinuntahan ko doon na dinaanan ko papunta doon sa ano, bilihan ng karne, punong-puno.
Yung siya, ma'am.
Lahat ng restaurant doon sa looban na yun.
Mura naman kasi dun eh.
Ah, mura ba? Susarap ng mga pagkain nila, yun.
Hindi masarap yun.
Di ba masarap?
Hindi.
Ba't ang dami tao?
Mura kasi.
Ah, mura ba? Tapos yung mga bread nila doon, oh, hindi nila nauubos, sayang lang.
Sa amin din, ang dami namin nakatapon.
Eh, parang sarap hingiin eh.
Ngayon.
<laughs> Sayang, ang dami.
Ayaw mo kasi kumain eh.
Mga babae, lalaki, naiya ako eh.
Tayo doon susunod.
Eh?
Kain kayo ni Alice.
Wala na kaming time.
Bakit? Anong oras pasok mo?
Eh, ngayon lang yung last day off ko after 10 days, itong sunod na 10 days na to, starting tomorrow, wala na kaming day off.
Ah, kasi Eid.
Oo, kasi Eid. Pagkatapos na ng Eid yan, magkakaroon kami ng day off.
E di punta kayo doon sa restaurant.
Buti kung sabay-sabay kami magde-day off, di naman. Buti eh, tita mo naman, ang hirap din minsan hagilapin.
Hindi na ba doon natulog?
Doon naman natutulog, kaya lang nga hindi mag-abot. Eh, alam mo naman yun, wala nang halos pahinga yun.
Ay, yung schedule.
Tutulog lang, hindi. Sino makakatulog ng araw? Tapos mamaya papasok. Tapos hanggang kinabukasan na yun, uuwi, hindi na naman makakatulog. Minsan papasok ng umaga, uwi ng alas 4, papasok uli ng alas 12. Ah, sarap pahinga doon. Ala, patayan ng trabaho niya doon sa airport. Hirap. So, ayan, uwi na ako guys. Balikan lang ang ginawa ko. So, ginising ko na kasi para makakain. Yon, okay naman yung pakiramdam niya ngayon. Yung pag-inom niya ng gamot nga, medyo umokay na, hindi na siya nilalagnat. So, akyat tayo dito sa bridge. Doon tayo sa kabilang kalsada, ano, mag-aabang ng bus.
Saglit lang yung ano, yung pag-abang ng bus papunta rito. Ang matagal is yung pabalik. Matagal siya. So binigyan naman ako ng regalo nga, ayan. Nakabasket pa siya. Hindi lang nakabalot. Dapat daw ano pa to, regalo niya sa akin nung Mother's Day. Kaya lang nga hindi nagtutugma ang aming mga schedule. So hindi siya makapunta ng bahay din, no? Dahil pagod din sa trabaho. Imagine, eh, ang uwi din nila halos na is mga 2:30 a.m. So 3 a.m. na nakakarating ng bahay. Ang hirap kasing matulog ng araw, alam niyo naman yun, no? Iba pa rin yung tulog sa gabi at iba pa rin yung tulog sa araw. Ay, so, tignan natin mamaya sa bahay kung ano tong binigay sa akin na regalo. Pag ito mga candies, chocolates, ibabalik ko to. <laughs> Ayan guys, andito na ako sa aming bahay. Nawala yung ano, nalaglag yung aking pamasahe. Mabuti na lang hindi kasama yung wallet. Kasi hiniwalay ko yung pamasahe ko. Actually, nakalabas na yun, yun yung sukli ko kanina. So, yun sana pamasahe ko pabalik. Dinukot ko pa yun sa ano eh, nakapako pa sa bulsa ko nung kausap ko yung anak ko. Habang kausap ko siya. So, siguro, sinuksok ko pa. Siguro, ano, nung habang naglalakad ako, pumaibabaw siya, nalaglag. Anyway, okay lang. Importante, hindi yung wallet ang nalaglag. Kasi pag yung wallet na nalaglag, nako, iyak talaga ako. Kasi nandun lahat ang mga ID namin. So, mahirap mawala ng mga IDs. Alam nyo na. Tapos nandun ang mga ating mga credit card, ATM card, nako. Salamat na lang ako at yung pamasahe lang na yun ang ano, ang nawala sa akin. Okay lang. Para sa iba yun, hindi para sa akin. So, yan guys, andito na ako. Buksan natin kung ano to. Regalo daw sa akin nung Mother's Day, kaso hindi niya naibigay. Tapos sabi niya, nakukulangan daw siya. So, hindi ko alam kung anong dinagdag niya dito. So, buksan natin. Wow! Sabi ko na, may chocolate eh. Hindi ako mahilig sa chocolate. Pero, okay na, yan lang naman. Okay. So, ang kanyang binigay is, hindi ko makita guys. Magsasalamin muna ako. Need kong magsalamin.
So, ang kanyang niregalo sa akin, ito, pabango. Yan. So, meron siyang pabango. Ito yung chocolate. Hindi talaga ako nahilig sa chocolate, guys. And then, ayan, facial sheet. Aloe vera. So, ayan siya. Hindi ko alam. Mamaya ko pa babasahin. Tignan natin kung paano paggamit niyan. So, dalawang ganito. Pang facial mask. Sa gabi siguro to. Ayan. <laughs> M&M's chocolate. And then, aloe vera hand mask. Ayan. And then, ano naman ito? Hindi ko alam kung ano to. So, diyan ganyan lang siguro. So, bibigay ko ito laruan niya. Mama, oh. Mama, oh. For you daw. Bigay ni ate. Okay? <laughs> Tapos, ano naman itong isa na to? Para saan naman to? Parang perfume din siya, guys. Opo. It's like a perfume din. So, try natin. Yeah, it's a perfume. So, dalawang ganito. Yan, perfume. Parang yung roll-on, ganun. And, meron siyang aloe vera face and body moisturizer. Ayan. Sweet naman ang aking prinsesa. Alam na alam yung aking mga kailangan. So, ayan guys, sasabak na naman ako. Eh, for now, ito lang ang aming videos. Sasabak na uli ako sa trabahong bahay. Day off natin sa trabaho, pero marami pa rin tayong trabahong bahay. Kaya, uumpisahan ko na. So, hindi na ako magbibihis dahil hindi pa rin ako naligo. Maliligo pa lang pagkatapos ng aming trabaho. Yan. Ang cute ng lagayan.
So, si Totoy, paliliguan ko muna. Yan. Hindi ko alam kung kami makakalabas dahil ano siya, madilim ang panahon, madilim ang langit, makulimlim. So, hindi naman siya sandstorm pero baka may tendency na uulan siya. Kaya, tapusin ko yung aking mga trabaho rito. And then, siguro matutulog kami. Yun lang ang pwede namin gawin. Bye!